Pagpupugay ko sa mga pastor. Kumusta ka, Pastor? Kaya pa ba? May magagawa po ba ako para makatulong sa ministeryong itinalaga ng Diyos sa iyo? Anong lagay ng pamilya mo? Naway, nasa maayos ang lahat. Oktubre nga pala, nakikita ko sa Facebook. It is the month to appreciate our pastors, which is more than any appreciation, all pastors deserve well. Di po biro ang pinili po ninyong bokasyon. At madalas, we tag it as an irrevocable calling, na kahit saan po kayo at minsay naisipang iwanan, God will find you and instill you pa rin kahit marami ka pang pagkukulang. What's in it for me does not apply sa buhay ng pastor, because God has gave you hard lessons in life to live by faith and not by sight. Yung sa malaki at maliliit na blessings, di nagfa-falter ang tenacity mo to serve and not to be served. But there are hard and heartbreaking truths na dapat mong malampasan at mapagtagumpayan. Gaya ng mga miyembro na wala namang ambag, siya pang number one na maninira sa'yo. Ang role niya is to make you look foolish and worthless sa mga ibang miyembro. Pero as a pastor, ngingitian mo lang yan at sasabihin mo, sanay ka na, which is a sad truth. At meron namang may ambag nga na hindi basta-basta, pero he buys the entitlement to make the pastor as a robot. Control the pastor, and konting pagkakamali ni pastor, nako, ligwak na ligwak na si pastor. Parang nabili ang buhay ni pastor. At sa dahil sa dami na niya naibigay, feeling niya, nabili na niya si pastor at ang pamilya neto. Eto pa, dahil nag full-time si pastor, may pagkakataong magsa-sideline yan. Usually ang mga pastor's wife. Magbibenta ng kung ano-ano at may masasabi ka ngayon na mukhang pera si pastor. Pero dahil nga nagkukulang, nagagawa yan ng mga lingkod ng Diyos to feed their families. Pero masama na si pastor. Mukhang pera na si pastor. Di maka full-time si pastor, need niyang maghanap buhay, magagalit ka ngayon. Huhusga ka ngayon na walang time ang pastor. Umangat ang buhay ni pastor, nagkasasakyan na mas magara pa sa sasakyan mo, mas maganda pang bahay niya sa bahay mo, magagalit ka naman ngayon kasi ambisyoso si pastor, mukhang pera si pastor.
Naisip ko, di ba marapat lamang na dapat nating itama ang ating isip? Kung alam lang sana talaga natin ang halaga ng pagmamahal sa ating mga pastor na siyang nagpapakain sa atin sa ating pagkaing espiritual, naglalapit sa atin sa Diyos, nananalangin para sa atin, nagpapagamit sa Diyos at handang kalimutan ang sariling pangangailangan ng pamilya at pangarap. Marahil, di na tayo mangungwenta sa suporta na ibibigay sa Kanya, na ginamit ka ng Diyos, na magpapasalamat siya na hindi siya nagkamali sa pagpili sa kanyang bokasyon sapagkat di siya nagkukulang. Naway, imbes na husgahan ng pastor at mayamot dahil umaangat ang buhay ng pastor, matutuwa tayo. We are proud that we see our pastors from head to foot. Taglay niya ang pagpapala. That he owns his car not because he needs to be flashy, but a vehicle to transport the good news, to spread the word of God. Ikaw na miyembro, naka-Fortuner, pero si pastor nakapupugak-pugak na motor na madalas masiraan sa daan or hand-over car na pag nilumaan na ng mga miyembro ay ibibigay sa kanya. All you comfortably think our pastors deserve. Eto pa, pag naman yumayaman si pastor, again, mukhang pera si pastor. Hirap po maging pastor, no? Where you are praying for everyone else. Ilan kaya ang nagpe-pray for you, pastor? Marahil iilan lang ang nakakaalam ng value ng mga pastors. Pero saludo ako sa mga iilan na nagpe-pray sa pastors nila, nag-iisip sa welfare ng pamilya ni pastor, tumataki, tumatapik at yumayakap sa pastor tuwing madadapa, natutuwa pag umaangat ang pastor nila. Di kayang mamutawi sa bibig ang anumang uri ng paninira sa pastor. Salamat sa iilan. Sad truth, kung paano mo ituring ang pastor mo, yun ang salamin ng estado ng pastor mo. Marami na rin ang huminto at di na nagpatuloy. Huwag isisi sa pastor, bagkus itanong sa sarili, ano kaya ang naiambag ko para sana di nawala ang pastor ko? Sa mga pastors, saludo po ako sa inyo, sa pamilya ninyo na siyang bigay ng Diyos. Much appreciated po ang pagpapagal ninyo, ang malawak na pangunawa sa mga miyembro ninyo. Sa mga nagpapatuloy na pastor, pakatatag tayo. Fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Salamat po. Mabuhay po kayo. God bless and more blessings po sa inyo, mga kamanggagawa.